Good day sa inyo mga Röpa. So, first day ng vacation ko sa Pinas. Siyempre, gagala kami ng pamilya ko. Makapunta kami ng SM mga Röpa. So, nakaready na nga rin sila. Tara, baba tayo. Sa baba sila. Yan. Okay muna. Aha. Siyempre, ang bunso ko. Ang panganay ko. Siyempre, sa misis ko. Aha. Ayan, punta kami ng SM. <laughs> Medyo ko lang. Gagala lang kami. Yun, tara. Mamaya na lang mga Röpa. Tawa ng tawa. Hoy, Mayor! Ano? Ito. Share mo ng kurakot mo, eh.
Wala, uwi ni tatay.
Ay kami sa ano mga Röpa, sa bullet train.
Isasama niya yun.
Oo, oh, siyempre.
Ano kayong ano?
Huwag na kayo. Huwag na iyak, laki tayo mahirap.
Ikat mo yun. Tay. Ikat mo.
Siyempre si Bunso. Bunso, ano, sekretaryo.
Eto, may
<laughs> Hindi, joke lang. Ayun sa tricycle mga Röpa. Medyo malayo SM dito. Ano oras na ba? Wala, anong oras na? Mga 40 minutes mula rito. O, mga 40 minutes mula rito sa amin. Padlock, tapos tricycle, tapos jeep. Yun. Kanya.
Kanya yan ah.
Yan lang. Nag-check na lang mga Röpa. Mga may bagta ito mga Röpa. Hindi na lang. Ayun. Inabot na tayo ng ulan mga Röpa. Ayun. Ah, lakas ng ulan. Pero ang timing biglang umulan. Mga pagdating sa SM, basang-basa na kami na ito. Kakain muna kayo mga Röpa. Ayun! Ano? Kain muna kami. Oh! Mama, ano? Nga vlog yan, nga vlog to, ano? Sa ating drinks. Pizza muna. Menu.
Mamaya, pagka dumating ng kanin. Nauna appetizer. Panghimagas muna, ano, nauna. Bago yung kanin.
Diyan naman tayo picture tayo. Diyan naman tayo picture.
Yun, ito lang gagawin ko. Kain na kayo mga Röpa. Ito ang aming lunch. Mrs. Panganay. Bunso. Bunso. At pinakabunso. Ako pinakabunso talaga. <laughs> Ay, hindi sila pumapayag mga Röpa. Kain lang kami. Kain muna kami. Okay, yung bata nawawala. Yan. Ito tayong damit. Oh. Yan na, makita na yan.
Kabog.
Kayo ba? <laughs> Bibili ko lang ng damit ng mga bata at saka si Mrs. Siyempre, para tayo bumili sa Korea. Ito bunso, ito bunso.
Hello.
Pwede ba tumawag ko? Palengke.
Ang ganda dito. Tingnan mo. Ay, tsura ko.
Ah, ito. Ito maganda. Ayun. <laughs> Nakapila si Mrs. ng damit niya. Itong dalawa, wala pa.
Thank you. Thank you.
Ano?
Thank you. Mamaya doon pa.
Ayun lang. Doon pa daw sa kabila, bibili.
Minsan lang.
Minsan lang. Hindi madalas. Kaya pagbigyan na, di ba mga Röpa? Si Ivana palang model na ito.
Crush mo yata si Ivan.
Ivana pa. Bunso. Bel.
Si Bunso nakapili ng damit niya. Si ate naman sandals. Kasi ano hanap niya dito ni ate? Ano hinahanap niya? Sandals? Heels? Heels daw hinahanap ng ate niya. Ano, may napili ka na?
Dapat.
Naghanap siya ng heels niya. Ano bang design ang hinahanap mo? Ano bang design? Yan ang napili niya. Wow, bagay. Okay na yan. Maganda siya.
Ito, ate, pinagmamadali na naman ako.
Hindi, maganda talaga.
Last time na eh, parehas ng design. Ang pinag-iba lang yung ganito.
Oh, hindi parehas. Oh, di ba?
Maganda yun.
Maganda nga yun eh. Maganda, di ba?
Tatay, video na video.
Yan, okay na. Nakapili na siya. Final na yan? Ha? Yan, okay na. Final na raw. Final na raw mga ropa. Nakapili na siya.